Oh, walang hinete, walang hinete. Oh. Ingat kayo, ingat, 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 ingat. Number 9. Ang dami, madami yata sila ah. Pre, sino sa inyo, pre?
Boss Amo.
Boss Amo. Ah, ito pala yung si Boss Amo. Taga saan po si Boss Amo? Bongabon. Number 9, mga kabukid. Tapos, ito yung sa kabila.
Eh, sama-sama niyo na.
Pre, sino yan, pre? Batibot, number 50. Taga saan si Batibot?
San Roque.
San Roque.
Bongabon.
Bongabon. Ba, Bongabon din pati yung si ano. Dito tayo sa kabila, mga kabukid. Pre, sino yan, pre?
Don Manolo.
Don Manolo, number 4. Taga saan po si Don Manolo?
Cabanatuan.
Cabanatuan. Anong pangalan ng hinete, sir? Peace bomb nga tayo.
Barumbado.
Barumbado. Ang ganda naman ng pangalan ng ano, hinete. Tatlo lang. Tatlo lang. <laughs> Barumbado daw yung ano, pangalan ng hinete, sir. Tama po ba?
Oo, Barumbado.
Ah, kala ko nagbibiro lang eh.
Eh,
<laughs> Ah, sa inyo pa. Ito pa. Kasali pa to, pre? Ah, hindi. Revista lang to. Oh, tatlo lang. Tatlo lang. Wala na, mga kabukid. Tama. Tatlo lang. Ito yung race number 1 ng mga Class A. Doon na tayo sa dulo. Ayan po, sarado na yung kwadra, mga kabukid. Ayan na din. Go na, oy! Sinuro yata yung ano, kwadra ya.
Hindi kami. Hoy, tabla, kamusta ako?
Oh, ayan mga kabukid, dalawa lang yung nakalabas.
Wala, alang hinete.
Wala, oy, walang hinete pala yung nasa lane natin, mga kabukid.
Hoy, ambulansya!
Ayan na, oh. Oh, walang hinete, walang hinete. Oh. Ingat kayo, ingat, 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 ingat. Ingat kayo, ingat. Iba talaga si Bato. Iba talaga yung kaibigan ko na to, si Bato, mga kabukid. Wala yung hinete, nagano doon sa dulo. Iba ka talaga, Bato. Idol talaga kita. Besi ka mga tayo. Wala yung ano nito. Sino ba yung hinete nito? Nagtaob sa dulo, mga kabukid. Tinamaan yung kwadra. Tinamaan nandun sa dulo. Oh. Meron kang camera doon, Elski, sa dulo? Wala. Nagtaob sa dulo. Sino yung hinete nun?
Ga Bongabon.
Bongabon? Sana okay lang siya, mga kabukid.
Yung pustahan, tabla, pero yung ano.
Oo, may nagtaob doon sa dulo, yun oh.
Eh, yung kalabaw na ano, yung tumakbong nahulog yung hinete, mga kabukid.
Wala, hindi wala pang desisyon yung laban na yan. Hindi ko namin alam kung
Wala pa, wala tayong camera sa dulo, di natin alam.